Narito ang pauna nating pagtatalakay sa 115.4 million rehab regravel ang pondo para sa bayan ng Cauayan, Masbate. Isa ang bayan ng Cauayan sa may mga barangay na hindi paabot ng mga proyektong road concreting ng ating pamahalaan, kaya ating napag-alaman na ang kasalukuyang mayor ng bayan ng Cauayan ay busy ito sa pagdalo sa PRDP meeting sa Manila. Kaya ang tanong ng mga taga-Cauayan, hindi ba ito alam ni Mayor Edgar Condor ang mga maanomalyang mga rehab regraveling na pinundohan ng Kapitolyo? Kung alam naman ito ni Mayor Edgar Condor, bakit hindi nito pinursige ang gobernador at contractor na ipatrabaho ito agad at sundin ang tamang mga sukat ng proyekto na hindi ipinagawa noong ito ay mai-award sa contractor? Tulad na lang sa Barangay Pulot at Barangay RM Magbalon, na pinondohan noong August 8, 2022 na nagkakahalaga ng 19.96 million at tatapusin lang sa 8 na araw, samantala noong pinuntahan ito ng isa sa mga correspondents, ay noong October 6, 2023 ay hindi naman nakaranas ng mabuldos ang mula Pulot papuntang RM Magbalon noong 2022, ayon sa mga residente panahon pa ni former Governor Lanete nang ito ay ma-road opening. Kaya noong madiscover ito ng mga media ng Masbate, lalo na nang ilabas ito sa pahayagan ng NGS News dito na nagkukumahog na ipatrabaho ng Kapitolyo, mula Mactan, Pulot RM Magbalon noong pagtatapos ng taong 2023 para pagtakpan ang anomalyang nabisto, ngunit nang ating balikan matapos ipatrabaho ay wala tayong nakitang ayon sa program of work sa naturang proyekto, hindi nasunod ang tamang program of work. Marami naman ang nagsasabi kung hindi na-discover ang naturang proyekto ay siguradong nasa bulsa na lang itong nakatago. Narito ang paunang paglalathala ng mga proyektong maanomalya. Ang Barangay Tuburan patungong Barangay Kabungahan ay pinunduhan noong 2019 na nagkakahalaga ng 10.47 million at muli na naman itong pinunduhan sa sumunod na taong 2020 na nakakahalaga ng 10.4 million, ngunit kung ating makikita ang kalsada ay hindi naman mapapakinabangan. Ang Sitio Calero Diete ay pinunduhan ng 10.36 million, ngunit nang tayo ay magtanong-tanong sa mga residente roon ay hindi naman nila nakitaan ng totoong trabaho. Ayon sa kanila, isang truck, isang grader lamang ang pumasok para i-strip ang naturang kalsada. Abangan ang mga part 2 para sa dokumentong ito.